She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay.
At inyo pong napanood itong part 2 ng pagrampa ni Emma Tiglao dito sa fashion show kagabi, October 7, 2025, sa nagaganap pa rin na Miss Grand International dito sa Hua Hin City. Ito yung tinatawag nila mga kapolitika na Thread of Thailand. So rumampa itong si Emma at narinig nyo naman na kung saan ay naghiyawan itong mga audience, especially itong mga Thai sa pagrampa ng ating candidate. So ang sabi ng iba ay instant celebrity daw itong si Emma Tiglao at marami daw siyang mga supporters na mga taga-Thailand. Pero in this video mga kapolitika ay ating pag-uusapan kasi kitang-kita naman ang mga pasabog na performance ni Emma at pinalakpakan siya, hiniyawan siya at talagang manghang-mangha sa kanya yung mga taga-Thai. So yung tanong na ibibigay na ba kay Emma yung corona, ito yung ating sasagutin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At grabe po ang pasabog ni Emma Tiglao kagabi dito sa fashion show. So ang sabi nga nitong isang Filipino vlogger na naimbitahan dito sa Thailand ay kung meron di umanong special award dito sa runway ay tiyak na ibibigay ito kay Emma Tiglao. So nakita rin natin yung ibang mga candidate, even nga itong si Venezuela. Napansin ko kasi na tila walang masyadong audience impact itong pambato ng Venezuela doon sa runway. So even nga si Nawat at si Teresa ay hindi man lang napalingon or hindi man lang nakatitig sa kanya. Ibang-iba talaga nung rumampa na itong si Emma Tiglao. So dito meron kasi tayong nabasa na kung saan is wag daw masyadong itaas yung ating expectations dito sa maging desisyon ng MGI kay Emma Tiglao. Filipino fans don't get too excited just yet.
This could simply be MGI strategy to boost their social media visibility by using Emma, who consistently draws strong engagement from fans. Would the Thai people really allow a back-to-back win to happen on their own turf? Maybe your Papa Nawat will just give you false hope again, ending up as first runner-up once more. And if the queen doesn't meet his expectations, he'll just give the crown away. The Philippine candidate is always treated unfairly. Never the first choice, always the second option. Well, Emma truly deserved it, but let's see how things turn out this time. So ito ay kuha dito sa isang ChatGPT na kung saan is tinanong nila yung AI kung mananalo itong si Emma Tiglao. So ito yung sagot, mga kapolitika, nung AI. So malamang sa malamang ay first runner up daw tayo. At yun din ang aking expectations. Yun din ang aking mga espekulasyon sa mga nangyayari dito na kung saan ay tila malabo. Pero tingnan pa rin natin in reality kung ano talaga ang mangyayari, mga kapolitika. But as of this moment is I cannot give the benefit of the doubt na ibibigay sa atin yung back-to-back crown kasi Emma daw is expensive. At kahit pa man siguro nag-draw ng large engagement itong si Emma Tiglao at top reactors ang kanyang mga post, ay hindi pa rin ako kumbinsido na ibibigay sa atin yung corona. Yun yung instinct ko, mga kapolitika. Ewan ko lang sa inyo kung ano yung nakikita nyo, pero ito yung nafo-foresee ko na mangyayari in the future. Pasok tayo sa top 5 pero parang malabo yung corona sa ngayon. Okay? Kasi I believe yung sinasabi dito na second option ang Philippines. Pero abangan pa rin po natin kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw. Okay? At isa pa, yung activities pala nila ngayon kasi day 9 na ng MGI, October 8, 2025, ay magkakaroon po sila dito ng activity sa Hua Hin pa rin, and then rehearsal nila kasi bukas yung swimsuit competition, mga kapolitika. Yung pinakainaabangan ang magiging pasabog ni Emma Tiglao. But ngayon nakikita talaga natin na malakas talaga si Emma dito, yung kanyang fan base sa Thailand. Hindi lang po mga Pinoy kundi pati yung mga taga-Thai ay impressed na impressed dito kay Emma Tiglao. Okay? So yun po ang ating pinakasariwang update dito sa mga kaganapan sa MGI 2025 na kung saan ay nagpasabog talaga itong si Emma Tiglao kagabi sa kanyang performance dito sa runway. So ano po ang inyong maging reaksyon, opinion, mga kapolitika? Sa tingin nyo ba ay ibibigay ni Nawat yung back-to-back crown para sa Pilipinas? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.